Sa buong kasaysayan, ang Pilipinas ay naglaan ng tulong sa mga bansang nangangailangan ng tulong. Ang ganitong mabuting asal na may kasamang pag-aalaga, pagkakaibigan at mainit na pagtanggap sa mga bisita ay may malalim na pinagmulan. Natural na na ipinapakita ng mga Pilipino ang mga katangiang ito kasama na ang kanilang kabutihang loob. Karapat-dapat banggitin na may matagal ng tradisyon ng Pilipinas na magbigay ng tahanan sa mga dayuhan na nawalan ng kanilang mga tahanan dahil sa digmaan, kaguluhan, karahasan o kalamidad. Sa katunayan, ilang beses nang nagbukas ang Pilipinas para sa mga refugees at nag-aalok sa kanila ng kanlungan sa mga panahon ng kalungkutan at pang-aapi. Sa videong ito ay ating tatalakayin ang walong pagkakataon kung saan tumulong ang Pilipinas sa iba't ibang bansa sa panahon ng krisis at kaguluhan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Russia. Noong nineteen twenty-three hanggang nineteen forty-seven, noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, dumating sa Pilipinas ang mga eight hundred white Russians refugees upang takasan ang mga pang-aapi mula sa Red Russians o mga taga-suporta sa Rebolusyong Socialist noong nineteen seventeen. Sila'y nagmula sa isa sa mga huling military stronghold, ang White Russians. Ito ay isa sa mga dahilan kung bakit mga walong libong refugees mula sa Russia ang nagtungo sa mga pantalan sa Asia. Pagkatapos tanggihan ng Korea, naghati sila sa dalawang grupo at naglayag patungo sa mga ligtas na pantalan ng Shanghai at Manila. Sa huli, ang mga refugees na ito ay inilipat sa iba't ibang bansa tulad ng Estados Unidos at Australia. Ngunit may ilang nanatili sa Pilipinas. Humigit kumulang two hundred fifty sa kanila ang nag-migrate sa Mindanao upang magtrabaho sa umuusbong na sektor ng agrikultura. Spain. Noong nineteen thirty-nine, bago matapos ang digmaang sibil ng Espanya, binigyang diin ni dating President Quezon ang kahalagahan ng ganap na neutralidad na nangangahulugang hindi pumapanig o nakikisangkot sa anumang paraan sa labanan. Ang paninindigang ito ay lubos na nakinabang sa mga Republikano mula sa Espanya na nakatakas sa pamumuno ni General Francisco Franco, isang nasyonalistang kalaban ng mga Republikano. Tinatayang kalahating milyong Spanish Republican at kanilang mga pamilya ang napilitang magtago at tumakas sa France at North America para maiwasan ang kamatayan. Napaharap sila sa mga kahirapan sa paghahanap ng kanlungan, ngunit ang mga dating kolonya ng Espanya tulad ng Mexico, Dominican Republic at Pilipinas ay tumulong sa kanila. Israel.
Mula nineteen thirty-four hanggang dekada nineteen forty, nagbigay si dating Pangulong Manuel L. Quezon ng mainit na pagtanggap sa halos one thousand two hundred refugees mula sa Europa at Israel na nagsilayas mula sa malawakang pag-uusig ng mga Hudyo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Inialok ni Pangulong Quezon ang kanyang lupa sa Marikina upang magbigay ng tirahan sa mga refugees na ito. Siya ay may matinding dedikasyon sa pagtataguyod ng pagtanggap ng mahigit thirty thousand refugees at mas pinadali ang pagkuha ng work visa sa Pilipinas at nagbigay daan sa mga refugees na makatakas mula sa kahindik-hindik na pangyayari sa Alemanya. Sa Pilipinas, nakakita ng suporta ang mga refugee ito na nag-ambag ng pondo upang tulungan sila habang sila'y nasa bansa. Sa pagkilala ng humanitarianong pagsisikap ni Pangulong Quezon, itinayo ang isang monumento sa kanyang karangalan sa Tel Aviv, Israel. Vietnam. Mula nineteen seventy-five hanggang nineteen ninety-two, maraming Vietnamese ang naghahanap ng kanlungan sa Pilipinas dahil sa takot at mga epekto ng digmaan mula sa Hilagang Vietnam at Timog Vietnam. Ang ilang mamamayan ng Vietnam na sumuporta sa pamahalaang Timog Vietnam at sa kanilang mga kaalyadong Amerikano ay tumakas sa pamamagitan ng paglalayag sa kanilang mga bangka. Sila'y nabigyan ng pagkakataon na maglayag sa karagatan hanggang sa dalhin sila ng alon sa mga baybayin ng Bataan, Ulugan Bay at Palawan. Humigit kumulang two thousand seven hundred ninety na individual ang natagpuan sa mga baybaying ito. Nalagay sila sa isang kampo kung saan sila'y nagtatrabaho sa agrikultura at pangisdaan. May ilan nga sa kanila ang nag-asawa ng mga Pilipino at ginawang kanilang tahanan ng Pilipinas. Iran. Noong nineteen seventy-nine, libo-libong mga Iranian ang dumating sa Maynila upang mag-aral at magtrabaho dahil sa kaguluhang dulot ng pagbabago sa pamahalaan. Marami sa kanila ang mas pinili bilang refugees sa Pilipinas kaysa mapahamak sa kaguluhan sa kanilang bansa. Tumaas ang tensyon sa mga loyalista doon at marami sa mga Iranian refugees ang nagpasya na manatili sa Pilipinas at nag-ambag sa lokal na komunidad ng mga Muslim. Ang ilan pa nga sa kanila ay nag-asawa ng mga Pilipino upang maging mga mamamayan. Sa pagdating ng dekada nobenta, iniulat ng sensus ng Pilipinas na ang mga Iranian ay bumuo ng pinakamalaking populasyon ng mga refugees mula sa mga non-Indo-Chinese refugees sa bansa. Cambodia. Noong nineteen eighty-three, mahigit apat na raang libong mga Indo-Chinese at refugees mula sa Laos, Cambodia at Vietnam ang tumakas sakay ng bangka patungo sa Pilipinas mula nineteen eighty hanggang nineteen ninety-four. Sila'y nanirahan sa Philippine Refugee Processing Center sa Morong, Bataan, kasama ang U N H C R habang ang pamahalaan ay nagtatrabaho upang mapanatili ang kanilang kaligtasan at ihanda sila para sa kanilang bagong buhay. Hinihimok ang mga refugees na dumalo sa mga klase upang matuto ng Ingles at iba pang mga programa sa edukasyon.
East Timor. Noong taong two thousand, binigyan ng pansamantalang proteksyon ng anim na raang East Timorese sa Pilipinas habang ang kanilang bansa ay nagsusumikap para sa kalayaan mula sa Indonesia. Sinuportahan ng dating Pangulong Estrada ang mga lokal na pagsisikap na matulungan ang mga refugees. Naglaan ang Simbahang Katoliko sa Maynila ng two hundred thousand dollars para sa layunin na ito. Pagkatapos mabalik ang seguridad sa East Timor, bumalik ng mga refugees sa kanilang bansa, pati na rin sa Indonesia at iba pang mga bansa. China. Noong nineteen forty, ang mga Intsik na naging biktima ng civil war sa kamay ng mga komunista sa China ay tinanggap sila sa Pilipinas at binuo ito ng mga tatlumpung libong mga komunista na galing sa mainland China. Sa ilalim ng patakaran ng Kongreso noong nineteen forty, nilimitahan ang bilang ng mga immigrants na maaaring pumasok sa limang daan kada taon, ngunit nagkaroon ng exemption para sa mga refugees upang makapasok sa ating bansa. Ang Pilipinas ay kilala sa pagkupkop ng mga refugees mula sa iba't ibang panig ng mundo at ito ay isang kahanga-hangang halimbawa ng pagiging makatao. Hindi tayo nanghuhusga sa relihiyon, kulay, kultura, lengguwahe o paniniwala. Ang mahalaga ay ang pangangailangan ng proteksyon, seguridad at pag-asa para sa kanilang kinabukasan. Ito ay isang halimbawa ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na noong tayo mismo ay naging biktima rin ng karahasan. Ang ating pagtulong ay hindi isang pagmamalaki, kundi isang pagpapakita ng kabutihang loob na bahagi ng ating kultura. Kahit saan ka mapadpad sa mundo, kapag nasumpungan mo ang mga Pilipino ay makakahanap ka ng tulong at pagmamahal. Maraming salamat po at huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel.